Seryo! Seryo! Mayroon tayo mga kalaban, Seryo! Tulungan mo ako! Mas... Seryo!
Oh!
Mayroon tayo mga kalaban!
Saan?
Doon!
Saan yung kalaban natin?
Doon!
Ba't, ba't may sugat ka?
Huwag mo yan alanin! Daplos yan!
Saan yung kalaban?
Doon! Banda doon!
Saan yung granada ko?
Yan oh! Yan!
Yung granada ko.
Yan, basuka!
Yung basuka, bala ng basuka. Ah! Saan, saan yung kalaban?
Yan, doon, banda, banda!
Huh?
Okay!
Saan? Kalaban? Oh, saan kalaban? Kalaban?
Pinoy kapwa Pinoy ang lalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumanak sa lupa ng Mindanao. Mindanao. Mindanao.